Kinailangan umuwi ng isang OFW sa bansa matapos ma-diagnose na may infantile spasms at cerebral palsy ang isang taong gulang niyang anak.
Bukod sa di makontrol na paggalaw, may developmental delay rin ang sanggol. Pero pwede pa raw itong maagapan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Kapag first-time parent ka, minsan mangangapa ka talaga sa pag-alaga sa iyong baby, di ba? Paano pa kaya kung ang baby may karamdaman? Dating OFW sa UAE si Fe, pero kinailangan niyang umuwi ng Pinas ngayong taon para maalagaan ang isang taong gulang na anak. Ang baby Yan Yan niya kasi ay na-diagnose na may infantile spasms at cerebral palsy noong 6 na buwan pa lang ito.
Pag CS po sa akin, paglabas po niya, hindi pa po siya umiyak agad, para na-delay po. Tapos in-oxygen po siya. Tapos naging nga po, napansin namin, nagkaroon po siya ng hematoma dito. Tapos nagkaroon din po siya ng ano sa mata, bangas.
Nagkakaroon ng infantile spasm kapag mayroong problema sa utak ng sanggol noong siya ay nasa sinapupunan pa o di kaya ay habang siya ay pinapanganak. Posible rin kapag nagkaroon ng infection at nawalan siya ng oxygen tulad ng nangyari kay Baby Yan Yan.
<clears throat> Since ito po ay mapapansin dahil gumagalaw po or may uncontrolled movement po yung body, yung hands, no? Tsaka yung legs, pwede rin. Para po siyang nagugulat lang na medyo mas matigas. Pagka po may mga ganung nangyayari sa baby, kailangan pong ipakonsulta agad para po ma-evaluate at mabigyan ng gamot kung or ma-test pa rin siya o ang patient.
Ayon pa kay Doc, mahalaga na obserbahan ang developmental milestones sa mga sanggol, tulad ng paggapang, eye contact, paglalakad at pagsasalita, para madetect kung may developmental delay ba ang baby.
Kahit po yung dapa, hindi pa po. Tapos kahit yung magsubo ng kamay niya sa bibig, hindi rin po. Tapos yung balance po ng leeg niya, hindi rin po. As in, sobrang dami po namin kailangan ihabol sa therapy.
Mayroong gamot na makakatulong para makontrol at maging normal ang baby na may infantile spasm. May pag-asa rin na maging normal ito basta maagapan ng mga gamot at therapy. Kaya si Mami Fe nananawagan po ng inyong tulong.
Sobrang hirap po kasi ano, kumbaga, first baby ko, tapos first experience, wala naman akong experience, wala naman experience sa amin na mga ganitong experience sa bata, na kapag ka inaatake, hindi namin alam anong gagawin.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.